Yun, mga kahani, yan. Namamandaw na si tatay at yun, mga kahani, mayroon nang namumuti doon, oh, yun. Nakalutang na. Yan, mga kahani, <laughs> pangalawang huli. Ayan, oh. Yun. Namumuti. Duwa pay la, Apong. Oh, mga kaani, oh. May pangatlong huli tayo rito. Ayan, isinabit na ni tatay, mga kaani. At pinandaw na niya, no? Yun, oh. Yun. Pangatlo. Ayun, oh. Ayos, oh, laki rin, mga kaani, oh. Yan, mga kahani, at dito na kami sa kabila. Yan. Ayun, oh, may huli rito. Kaya lang, namuti na, mga kahani. <laughs> Ayan, mga kahani, oh. Naka, kuwan na. Nakabalandra yung kuwan, isda. Yan, mga kahani, oh. Yan, kalutang na. Ayan, oh. <laughs> Mga kahani, may huli yan. Yan. Ayan, oh. Diyan na sa ibabaw ng payong-payungan. <laughs> Ayan, oh. Ayos. Okay. Mayroon lang pala doon sa katabi niya, mga kaani, hindi natin makita yung isda. <laughs> Grabe. Ayan, oh, laki. Yo, what's up, mga kaani? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo, mga kaani. Yan. Good morning sa inyong lahat, mga kaani. Dito na naman po tayo sa kuwan, mga kaani, sa dam. Yan. At tayo po ay mamandaw ng bukatot, mga kaani. Ayan. Yun, namamandaw na si Apong, tapos si tatay, mga kaani. Ayun. Mga kasama natin nagbubukatot. Yan. Good morning sa inyong lahat, mga kahani. At kung bago lang po kayo napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po ng aking video, mga kahani. At huwag niyo po sana skip yung ads ng ating video, mga kahani. Yan. Yun, mga kahani, at sa lahat po ng OFW sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na dyan sa ibang bansa, yun. At good morning sa inyong lahat, mga kaani, at ganun din po sa aking kapatid dyan. Good morning, ading. Mag-ingat palagi. Magdasal para malayo sa kapahamakan. At ganun din po sa ating mga silent viewer, sa ating mga subscriber, mga bago nating subscriber, at sa ating mga kamag-anak na nanonood, yun, good morning sa inyong lahat, mga kahani, at sa ating mga kaibigang vlogger, yan. Good morning po, mga kahani. Salamat po sa palagi pagsuporta sa Jessie Adventures. Pa-like and share naman po ng aking video, mga kahani, para tulong nyo po sa amin.
At huwag niyo po sana skip yung ads, yun. Sa lahat po ng hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kahani. Yun, at tara, tingnan natin, samahan natin si tatay, mga kahani, na mamandaw ng bukatot. Sana mayroon tayong mahuli ngayon. Yun. Yun, mga kahani, yan. Namamandaw na si tatay at yun, mga kahani, mayroon nang namumuti doon, oh, yun. Nakalutang na. Ayos, laki. Thank you, Lord. Unang huli natin yan, mga kahani. Yan, oh, laki, oh. Pang, oh, 1 kilo sigurado yan, mga kahani. Laki, oh. Thank you, Lord. Yan, at alisin lang natin, mga kahani. Yan, mga kahani, <laughs> pangalawang huli. Ayan, oh. Ayun. Namumuti. Duwa pilapong. Aha, kasama natin mga namamandaw. Yan, lalaki, mga kahani, oh.
Yes!
Thank you, Lord. At yan, huli. At alisin natin. Oh, mga kaani, oh. May pangatlong huli tayo rito. Ayan, isinabit na ni tatay, mga kaani. At pinandaw na niya, no, no. Yun, oh. Yun. Pangatlo. Ayun, oh. Ayos, oh, laki rin, mga kaani, oh.
Wow.
Yan. Pangatlo, mga kaani, ito na huli. Ayan, uhu. Thank you, Lord. <laughs> Pangatlo. Ayos. Yan, mga kahani, at dito na kami sa kabila. <laughs> Yan. Ayun, oh, may huli rito. Kaya lang, namuti na, mga kahani. <laughs> Kahapon pa mauna huli to, maaga. Yun pa, mga kahani, oh. Yun, yung namumuti na yun, yun, yun. Yun. Tira lang yan, mga kahani. Patay na yan. Yun, namumuti na yun, oh. <laughs> Ito, mga kahani, medyo bilasa na.
Oh, no!
Maaga nahuli yan, kahapon pa. Sayang.
Kasapot tayo sa
Yan, yung isa, mga kahani, yun, namuti na yun, oh. Yun. Thank you, Lord. Yun, patay na isa. Ayan, mga kahani, at kukunin na ni tatay yan. Ang ating panglimang huli, mga kahani. Panglima pa lang yan. Kaya medyo matumal ngayon. Patay na rin pala, mga kahani, oh. Patay na. Mga maagang nahuhuli to, mga kahani. Baka pagsilim pa lang, nahuhuli na. Lalaki pa naman, mga kahani, oh. Ang 1 kilong mahigit. Ano?
Ayan, mga kaani, oh. Nakakuan na. Nakabalandra yung pan, isda. Kaani, oh. Ayan yung isa, mga kaani. Doon, meron din kay tatay doon, oh. Ayun, oh. <laughs> Ayos. Nakatabi, mga kaani. Ayan, oh. Laki. Thank you, Lord. Bali, dalawa, mga kaani. Ayun yung isa, oh. Ayan. Ayos.
Ayan, apay.
Apay. Laki, pang mahigit 1 kilo, mga kaani, oh.
Wow.
Thank you, Lord. Ayos. Mga kaani, may huli yan. Arroyo. Arroyong napakalaki, mga kaani, oh. Ayun, doon lang sa mata nakdaan. Yun. Yeah, mga kaani, oh. Ayan, kalutang na. Yeah! <laughs> Thank you, Lord. <coughs> Huli tayo rito. Matumal ngayon, mga kaani, ilan pala yung huli? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Kawalo yung walo, siyam, bali yung kuwan. Ayan, tatay, mga kaani. Ayun, huli na naman yung, mga kaani, namuti na yun. <laughs> Mabababaw lang yung, mga kaani. Hanggang kuwan lang. Hanggang tuhod lang to, pero doon siya sa medyo malalim si tatay na nagkukuwan. Ayos. Mahirap din magtanggal ng ganyan, mga kaani, lalo kapag maliit yung bukatot na kanyang pinasok. <laughs> Lalo pa't buhay na buhay yung isda. Yan, oh. Talagang, oh.
Hindi pa natin. Tutok na.
Meron lang pala doon sa katabi niya, mga kaani, hindi natin makita yung isda. <laughs> Grabe. Ayan, oh, laki. Kalahating kilo siguro yan, mga kaani. Ay, kulang 1 kilo. Upang 1 kilo, mga kaani. Oh, thank you, Lord. Laki, oh. Aro. Mga buhay na buhay.
Ayos, nakakadagdag din kahit papaano, mga kahani, ano, kakarami na rin. Ayos. Mga kahani, may huli yan. Yan. Ayan, oh. Diyan na sa ibabaw ng payong-payungan. <laughs> Ayos.
Yes!
Kaibabaw na siya. Thank you, Lord. At nakadagdag ulit tayo. Ayan, oh. Ayos. Oh, buhay na buhay talaga. At alisin natin, mga kahani.
Pero duwa ko pa.
Mga kahani, si tatay. At isang naglalangoy. Yan, may huli tayo dyan, mga kahani, ano. Namuti na. <laughs> Oh. Sana buhay, mga kahani, para may pandagdag tayo na papakilo. Nabiyag. Ayun, buhay pala, mga kahani. Sus, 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 sus. Basa ako.
Ay.
Wan. Pang kwan na to, mga kahani, 1 kilo at kalahati na.
Wow.
<laughs> Grabe ang laki niya, mga kahani, oh. Pang 1 kilo at kalahati naman na tilapia na to, mga kahani, oh. Oh. <laughs> Ang lapad. <laughs> Grabe. Thank you, Lord. Ayun, oh. Sus. Grabe, ang laking tilapia. Mga kahani, may inangat na si tatay dito, mga kahani, oh. Ayan. <laughs> Ayos. Kadagdag tayo rito, mga kahani.
Wow.
Yung tilapiyang kulay blue. Kulay blue, mga kahani, oh, laki. Ayos. Thank you, Lord. <laughs> Mga kahani, oh. Yan, oh. Yan pa.
Yes!
Lutang, mga kahani. Yan, oh. Ito pa isa, mga kahani, patay na. Pang-ulam na lang na naman to. Yan, oh. Thank you, Lord. Ay, nakatiling kita, di ala na ito yan. Mga kahani, oh. Huli. Ingato yo. Yan, oh. Thank you, Lord. At nakakadagdag kahit papaano. Ayan. Ipa niyo pakatajin ni.
Ay.
Ayos. Ayun, mga kahani. Laki. <laughs> Yung mga kasama natin na isda, mga kahani, oh, yan. Mga kahani. <laughs> Ayos, oh, kadagdag din, oh, mga.
Tanggalin lang natin.
Dalang pag umaga.
Kaya iyo, mga kahani, <laughs> at nakalipat na kami dito sa malalim. Ayan, at yan, mayroon daw huli dyan, mga kahani, sabi ni tatay. Hindi lang niya matanggal-tanggal pa at medyo malalim na. Ayan yun. Thank you, Lord.
Oh no!
Kaya lang patay na. Ayan o. Kaya tanggalin natin. Kahani. Pangalawa pa lang nahuli yan dito sa malalim. Ayun o. Kukulipagpag pa, mga kahani. <laughs> Talagang buhay na buhay. Kaya mo bigla yung na.
Yes!
Ayan, buhay na buhay, mga kahani oh. Ayan. At tanggalin na natin. <laughs> Yun, good morning, mga kahani. Ayan, nakapagpandaw na tayo. Ayan, thank you, Lord. At kahit papaano, mga kahani, ay may huli tayo. Ayan, si tatay, mga kahani, siya nagsasagwan. At sasadsad lang muna tayo sa gilid, mga kahani, at tignan natin yung huli natin kung ilan piraso. <laughs> At medyo matumal ngayon maga, mga kahani. Mas maganda sa hapon. Sa hapon humuhuli ang bukatot. Sa umaga halos wala, mga kahani, kasi makwan, maliwanag ang buwan. Yan, at tignan natin yung huli natin. Yun, mga kahani, yung huli natin ngayon maga, ayan o. Bali 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 piraso, mga kahani. <laughs> Yan. Pero itong pan, mga kahani, ito hindi na maititinda yung mga kahani, yung dalawa. Yan, dalawa na yan, mga kahani, hindi na maititinda na yun at patay na yun. O bilasa na. Ito lang, tatlo pala hindi maititinda, mga kahani, patay arroyo. Yan. Bale maititinda natin, mga kahani, yan, 15. 15 piraso yun. Thank you, Lord. <laughs> At malaking biyaya na yan para sa amin, mga kahani, ano. 15 pirasong kwan. Ayan, lalaki, mga kahani. Lalo na to, mga kahani, sigurado to. Pang isang kilo't kalahati ito. Grabe. Lalaking tilapia na ito, mga kahani, oh. Mamaw. Talaga. Oh. <laughs> Grabeng tilapia. Ayos, laki. Thank you, Lord. Ayos. Pakalaki na isda, mga kahani, yung tilapia. Yan.
Ayos, sulit mga kahani. Ayan, hinango na namin yung ibang bukatot na yun mga kahani. Ayan no. Inayos na ni tatay. Ganyan na, kadudumi na pero umuhuli pa yan. Ganyan yung bukatot. Ayos. Ayun mga kahani, at ngayong umaga mga kahani ay meron tayong buyer dito na pinagtitindahan. At tingnan natin ng kilo ng ating huli ngayon. Tapos yung huli natin kahapon mga kahani na inihilo natin, yun, at tingnan natin kung ilan yung ilang kilo lahat mga kahani, yung huli natin ng hapon tapos ngayong umaga. Yun, at kiluhin natin mamaya mga kahani doon sa buyer. Yun, at abang-abang mga kahani, tingnan natin kung ilang kilo.
1 hour later.
Yo mga kahani, ito yung huli natin ngayong umaga. Ayan o. At papatimbang natin. Ayan. Kaya lang yung ating taga-video mga kahani, sigurado nanginginig yan. Nagsiki-siki man yung ating video dyan.
Bilangin mo naman daw ah.
Na. Bali 15 na piraso to mga kahani, itong papakilo natin. Pira lang yung huli natin kahapon. Yun na, lumundag na.
Dapat nakabrief.
Dapat sayaw-sayaw pa.
Papakilo natin mga kahani.
TikToker.
Titignan yung kilo. Oh, yung kilo na.
8.5 na lang.
Yo mga kahani, yung huli natin ngayong umaga ay 8 kilo at kalahati. Ayan. Ayos na rin yan.
Hindi ah.
Yan mga kahani, tapos dadagdagan yung huli kahapon. Yan yung huli kahapon, no.
Pero sa ating bana.
Yung mga kasama natin na yung isda mga kahani, lukaok man yung kan. Mahal ang lukaok mga kahani. Yan. Yan ang first class na kuan, isda. Tapos yung biya. Yan. Yan.
May lagay.
12 1/4 mga kahani yung
Sige, diyan na lang po muna.
unang kuan natin. 8 at kalahati kahapon. Ngayon kaninang maga. Ngayon pala maga mga kahani yan. Yan mga kahani, itong biya. Magkano may isang kilong ganyan, kuyang?
0.6 yan.
Hindi, yung isang kilo.
Tanungin siya.
120.
120. 120 pala yung ganito mga kahani. Mas mahal to mga to. Yung biya. Tapos yung lukaok. Magkano isang kilo dyan kuyang sa lukaok?
160 raw.
160, ha? Talagang first class to mga kahani itong lukaok na to. Yan, 2 kilo. You know, first class na itong first class dito mga kahani itong lukaok. 160 isang kilo.
Kinuha mo daw yung
Yan.
Yun mga kahani, at di na tayo nakapag-outro kanina doon sa may pinagpakiluhan natin yun. At dito na tayo mag-outro sa may motor. Pero andito pa tayo sa dam mga kahani, oh. Umabot man yung motor dito sa gilid ng dam. Yon mga kahani, at yung huli natin ngayong umaga mga kahani, umabot ng 8 kilo. <laughs> Yan. Thank you Lord, at medyo marami-rami. Tapos yung huli natin kahapon mga kahani, 7 kilo. Bali 15 kilos lahat mga kahani yung huli natin na tilapia. Yan, at times 70 mga kahani, 70 kasi ang isang kilo mga kahani, kaya meron naman kami pinagtinda na 1,050. Yan. Ayos mga kahani, kahit papaano mga kahani ay malaking bagay na yun para sa amin. Makakapangbigas na tayo doon mga kahani. <laughs> Yan. At yun. At sa mga bago po na padaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video. At nakikiusap ako sa inyo mga kahani na huwag nyo po sanang skip yung ads ng ating video para tulong nyo po sa amin. Yun, at sana po lagi po nyo suportahan ang Jessie Adventures. At pa-share naman po ng aking video mga kahani. Nakikiusap ako sa inyo mga kahani para marami po makapanood. Yun, at magandang umaga po sa ating lahat mga kahani.